Good morning, good morning, good morning, everyone. So I can say that this video is really special since this month of October, we are celebrating World Teachers Month. So happy World Teachers Day or Happy World Teachers Month sa mga dakilang guro, sa mga bayaning guro, hindi lang ng bansang Pilipinas, even to all our kababayan na nariyan sa ibang bansa, na patuloy na nakikibaka, nakikipaglaban sa hamon ng buhay para maibigay yung magandang kinabukasan sa kanilang pamilya. Sa mga bayaning guro, sa loob man o labas ng ating bansa, just wanna greet you all our teachers a happy World Teachers Day or a happy World Teachers Month. So deserve nyong batiin kayo, hindi lang batiin, kundi deserve nyong ipamper kayo ng mga estudyante, ipamper kayo ng government kung meron man, hopefully, at deserve na deserve nyo kahit papano magkaroon ng pahinga, kahit isang araw lang. So, yung isang araw sa buhay ng isang guro ay talagang napaka-special na. Spending time with their families na marami na silang magagawa. So, just wanna thank all the teachers na naging bahagi ng buhay kabataan ko from kinder to grade 6 to high school, college, and masteral degree. So maraming maraming salamat sa mga gurong naging bahagi ng paghubog ng pagkatao ko, ng karunungan at kaalamang meron ako ngayon. And salute to all the teachers na patuloy na nakikibaka, na patuloy na nagbibigay ng kanilang puso, oras, sakripisyo, na bagamat maraming struggles, na bagamat maraming hinaharap sa field na hindi madali, pero patuloy na kinakaya para sa pangarap, para sa kabataan, para sa kinabukasan, para sa kanilang mga pamilya. So pagsaludo po sa mga kapwa ko guro, na bagamat nagpahinga tayo pansamantala sa field, hindi po nawawala yung ating passion para sa mga kabataan. Just happen na kinailangan natin gawin ito for our physical and mental health dahil nag-iisa lang din yung buhay na meron tayo. We cannot give if we are an empty vessel. Wala tayong maibibigay kung wala rin tayo na, kung tayo na mismo drain na. So sana po sa mga guro na patuloy na nakikibaka, alagaan nyo din po yung sarili nyo, yung buhay nyo. Dahil sa pamilya nyo po, nag-iisa lang kayo. Sa trabaho natin, pwede tayong palitan just for a week or a month, may kapalit ka na, kaya hinay-hinay lang dahil nag-iisa lang yung buhay na meron tayo. At sana, yung mga hiling natin, magkaroon din ng katuparan sa gobyerno, sa pamahalaan, lalong-lalo sa mga kaguruan dahil deserve na deserve ng mga guro yung maayos na benepisyo, Yung healthcare na dapat meron ng mga guro, hindi lang sa bansang Pilipinas, kundi alam ko gayon din yung nais ng mga gurong nagdesisyon mang ibang bansa para dun magturo. Hindi natin alam ang kanilang mga dahilan at hindi natin sila masisisi at hindi rin naman natin sila dapat husgahan dahil kanya-kanya tayo ng sitwasyon at kanya-kanya tayo ng mga battles sa ating mga buhay. At kung ano man yung mga battles na yon, hoping and praying na mapagtagumpayan natin yon. Ang mahalaga, we are happy, we are motivated sa ano man yung ginagawa natin. Because after all, that's what really matters. Yung joy, yung happiness, yung contentment na meron tayo sa ating mga puso para maging blessing, maging pagpapala, maging kalakasan, hindi lang sa ating mga pamilya, kundi sa mga tao na nakakasalamuha natin araw-araw. So once again, salute to all the teachers all over the world. Thank you very much sa patuloy na paghubog sa kaisipan, sa puso, damdamin at diwa ng bawat kabataan. Bagamat iba yung henerasyon natin ngayon, sadyang napaka-challenging ng mga learners natin ngayon. So laban lang po sa mga guro na patuloy na humuhubog ng kinabukasan ng bansang Pilipinas. So once again, Happy World Teachers Day, Happy World Teachers Month from Shop ni Antonio Surplus. God bless everyone.